Pag tumawid ka dyan, nandyan yung Tigmamale na proper. Hello guys, nandito tayo ngayon sa Tigmamale Bridge. Ito ang pinakamahabang hanging bridge sa probinsya ng Antique. And ganito yung view rito, tingnan nyo. Makikita mo yung Mount Iguron, yung isa sa mga sikat na bundok dito sa Valderrama. Pag umikot ka, ayan yung river na yan, papunta yan sa bayan ng Valderrama. Dito, sa kabila naman, makita mo rin dyan yung Mount Tarawis, yung inakyat natin nung nakaraan. Ayan, ganyan paikot. By the way, ang hanging bridge na ito ay kinoconnect yung Tigmamale sa may National Highway sa kabila. And then, pag tumawid ka dyan, nandyan yung Tigmamale na proper. And then, Barangay Bugnay sa may Valderrama. Ito naman, ang ilog na to, ito yung tinatawag na Cangaranan River. Papunta ito doon sa may Ilaures, Bugasong, Antique, yung exit point niya na dagat. And then, sa kabila, yung barangay dyan, Canipayan, Valderrama, Antique. And then sa kabila naman, yung sunod na barangay doon ay Bagtason, Bugasong, Antique. So ibig sabihin, nasa boundary ito na area. And itong Tigmamale ang pinakaunang barangay dito sa may Valderrama, Antique. So yung mga tao dito, tinutulak nila yung motor kasi bawal magpatakbo ng motor dito. So maganda sana yung drone shots dito kung meron tayong drone, pero wala. So yun. Isa ito sa pwede niyong pasyalan pag nagpunta kayo dito sa may Valderrama, Antique. Share ko lang, bye-bye. Salamat!